seven I D, nagsagawa ng Donning of Ranks para sa mga newly promoted Kaugnay Troopers. Isinagawa ang Donning of Ranks para sa mga newly promoted senior officers at enlisted personnel ng seventh Infantry Kaugnay Division bilang pagkilala sa kanilang natatanging tagumpay at kontribusyon sa seven I D. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa sa Bulwagang Bandong, Kaugnay Hall, Fort Magsaysay, Nueva Ecija na pinangunahan ni Major General Andrew Castelo, ang commander ng Kaugnay Division. Kabilang sa mga na-promote ay ang anim na bagong colonel, kabilang na sina Colonel Rachi Alejandro Soto, ang Assistant Chief of Staff for Education's O G eight, Colonel Eugene Garce, Director ng seventh K A Affairs Unit, Colonel Magtanggol Panopio, ang Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations O G seven, at si Colonel Marcelo Valdez Junior, ang Assistant Chief of Staff for Operations O J three. Kabilang din sa mga dumalo ang dalawampu't tatlong enlisted personnel na na-promote sa kanilang susunod na higher ranks. Ipinabot naman ni Major General Costello ang kanyang taus-pusong pagbati sa mga bagong promote na Kaugnay Troopers at ipinaalala na palaging isabuhay ang motto ng seven I D na Discipline and Excellence. Kasabay ng pagkakabit ng next higher rank sa mga Kaugnay Troopers ay ang mas malaking responsibilidad at pagbibigay ng inspirasyon at motibasyon sa mga kasamahan sa seven I D.
Ang Donning of Ranks ay isinasagawa upang kilalanin ang tagumpay ng bawat personnel kaakibat ng kanyang mga kontribusyon at mga nagawa sa organisasyon na kanyang kinabibilangan. Mula dito sa Fort Ramon Magsaysay, ako po si Lani Martinez Ancheta, ang iyong kaugnay.